Hagup sa C C T V ang paglaog nin sarong lalaki sa sarong butika sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Napakurahaw na sana sa kigkig ang bantay kan butika. Kan tutukan na ini nin badil kan holdaper, dangan sapiritan na pinabuksan ang kaha. Matapos na makapang hold up, tulos na uminali ang sospek. Nangyari ang insidente alas siyete kasuodmang aga, Setyembre singko. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bongon, tagapagtaram kan Naga City Police Office, bentahe na nahagop man sa video ang plate number kan ginamit na getaway vehicle kan sospek.
Although meron na tayong konting kalinawan doon sa kung sino yung suspect kasi nakita natin ano ang ang plate number ng motor na ginamit nito. Ano, so medyo madali na natin matunton kung sino nga ang may kagagawan nito. At uh, ito po, uh, isang anggulo pa, according to the investigator and case, uh, hindi natin po ano, hindi natin isinasantabi yung anggulo na posibleng meron ding inside job, pero medyo very slim ang ang, ang posibilidad.
Total na kwatro mil pesos ang nalimas kan sospek.
Kita natin po ano, sa lalo sa C C T V, wala tayong nakita kasing gwardiya. Ano po, walang security guard sa nasabi ng establishment. And sana po ano, uh, magsilbing uh, uh, paalala sa ating mga kasamahan, lalo na sa negosyo, na sana po lahat ng mga establishment natin, lalong-lalo na kung uh, siyempre may pera yan na involved, eh sana po mag-post, magposte tayo ng mga gwardiya para na rin sa ating, aside from C C T V of course, uh, sana po magposte tayo ng gwardiya uh, para rin sa ating kasig- uh, kasiguruhan.
Padagos pa ang pigigibong investigasyon kan P N P. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.